Hi guys, kain tayo. Lunchtime na po. So ayun nga guys, walang pasok ngayong Sabado kaya nakapagluto ako guys. Nagluto ako ng konting hipon, sinigang na hipon. So ayun guys, oh. Ayan. Ayan guys, hipon, konting hipon lang guys. Pang-ulam ko lang. Ayan. Ayan, bumili ako ng konti, nilagyan ko guys ng kangkong, lamas, ayan, sinigang mix para maging sinigang, di ba? Kain tayo guys.
Oo, eh wala eh. Ang lalaki.
Ah, akala ko ayaw ka ng butukan kasi banas.
<clears throat> Thank you po talaga, Panginoon ko. Thank you po. Wait, kayo po yung ano po, Eat Bulaga, maraming maraming salamat po. TVJ, maraming salamat po. TPC, lahat po. Happy birthday po, Boss Joey. Happy birthday.
Buhay pa, Mary.
Happy birthday, Sir Alan. Happy birthday.
Sabi, siyempre pa po ako, siyempre pa.
Sir Alan, happy birthday.
Sa mga dabarkads na nagrehistro, punta na dyan sa Barangay Pembo.
Kumusta naman kayong lahat dyan guys? Kumusta na ating mga buhay-buhay? Kain po tayo. Tanghalian.
Dayon, tuyo, ang sundo, kahit pawis. Amoy blooming pa rin. Dahil sa pinakabagong Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield, kaya kahit pawis.
Lucky Me Seafood Shrimp, ang namin to. New Lucky Me Go Seafood Shrimp Tonkatsu. Ito na ang seafood ko. Lucky Me Go I-try mo.
Germs at lagkit feel
Masarap kasi kumain guys pag nagkakamay, di ba?
Safeguard Extra Strong Cool. Germs off, aircon cool on.
We got you cool for tulong protection.
Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan!
<clears throat>
Tumagal. Ako may side effect.
Ibahin mo ang Biogesic. Maingat yan. Pwede nga kahit sa buntis.
Asim, sarap.
Doctor prescribed pa.
Sinigang.
Maingat pala talaga ang Biogesic.
Gamot agad.
Biogesic agad.
Ingat!
Unilab yan.
Ang Cream Sticks, Jumbo na! Jumbo ang fun! Jumbo ang playtime! Cream Sticks, Jumbo na! 2 pesos per stick only!
May magic ang kamay ni Mommy. Kapag hinahaplos ako sa dibdib ko, gumagaan ang pag-ubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko.
Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub may eucalyptus oil. Pampalubag ng plema para gumaan ang ubo't sipon at menthol pampaginhawa sa sakit ng katawan at ulo. Para sa mahimbing na tulog, Vicks VapoRub. And try new Vicks VapoRub
Tapos yung tira guys, na ulam, hapunan, para tipid, di ba?
Sariwa. Sagana ka sa sustansya ng protein at calcium para sa teeth and bones.
Yan, di ba?
Omega-3 for the heart.
Yung sobra,
Sariwang sarap at sustansya.
pang panihapon, hapunan guys, para tipid.
Pagod at hair fall, baka iron deficiency anemia yan. Mag-Sangobion. May iron enriched with multivitamins and minerals para tumulong pasiglahin ang dugo in just 30 days. Life back on!
Take the Sarsaya Challenge!
Wala na.
Ang Sarsaya, may tamis alat na
Tapos na. Thank you for watching guys. Salamat. Bye-bye.
Look,